Sa detalye ng ating mga nagbabagang mga balita, pinaplano ng Bureau of Immigration na palitan ng electronic gates ang kalahati ng mga manual counter nito para mapataas ang kahusayan ng operasyon sa mga paliparan. Ito ang inanunsyo ng ahensya matapos ang kanilang hiling na taasan ang budget ng Bureau of Immigration. Ayon sa B I, ito ay kasunod ng apatnapu't limang segundong oras ng pagproseso ng immigration para sa mga manlalakbay na pinagtibay mula sa Guidelines on Advanced Passenger Information na inilathala ng magkasama ng International Air Transport Association o I A T A at ng International Civil Aviation Organization o I C A O. Habang ang apatnapu't limang segundong pamantayan ay inilaan para sa mga check-in counter para sa manual key ng passenger data. Sinabi ni Tansingco na ang mga I T program ng B I ay nakahanay upang higit pang mabawasan ang oras ng pagproseso ng hindi na kompromiso ang pambansang seguridad. Ang pagbili ng e-gates anya ay kasama sa inaprobahang Information System Strategic Plan ng Bureau of Immigration para sa taong twenty twenty-four hanggang sa taong twenty twenty-six. Ang mga e-gate na ginagamit ng ilang malalaking bansa ay posibleng makatulong para mabawasan ang proseso ng hanggang walong segundo kada pasahero. Sa kasalukuyan, twenty-one e-gates lamang ang ipinamamahagi sa arrival area sa mga pangunahing international na paliparan sa buong bansa. Karamihan sa mga ito ay nakadeploy na sa N A I A. Ang Bureau of Immigration naman ay naghahanda upang makakuha ng karagdagang mga e-gate simula sa taong twenty twenty-four at inaasahan na sa twenty twenty-six, isang kabuang forty-three e-gates ang naka-install sa buong bansa. Samantala, sinabi ni Tansingco na nakahanda ang kanilang mga operasyon sa pagdagsa ng mga pasahero ngayong magpapasko. Ibinahagi ni Tansingco na bukod sa pag-deploy ng daan-daang immigration officers, ang Bureau of Immigration ay naglagay ng Rapid Response Procedure na isinagawa sa lahat ng international ports of entry at exits sa peak hours o critical periods upang tugunan ang biglaang pagdagsa ng mga manlalakbay sa pamamagitan ng pagdaragdag sa bilang ng mga opisyal na nakatalaga sa isang partikular na terminal sa pamamagitan ng pagpapakilos ng iba pang mga immigration officers na nakatalaga sa iba pang mga tanggapan. Samantala, plano rin ng Bureau of Immigration na magbukas ng green lane sa departure area na magsisilbi sa mga airline crew, mga madalas maglakbay at sa mga O F W.